Kung naghahanap ka nga ng staycation na bagay na bagay ngayong araw ng mga puso, yung tipong pagpasok mo pa lang ay mapapainom ka na ng Robust. Eto nga lang yata yung staycation na imbis makapagpahinga ka ay parehas kayong mapapagod. Kaya kung naghahanap nga kayo ng sulit na staycation na talaga namang magpapainit ng gabi nyo, baka para sa itong video na to. Kaya tara na, let's go! Nandito pala tayo ngayon sa may Vergara Suites. Sa matatagpuan mo nga lang sa Urban Deca Homes, Marilao, Bulacan. Dito nga lang sa may Block ten, Lot nine, Maple Street. Nag-open pala sila dito noong February one at may promo opening pala sila na two thousand five hundred pesos at may deposit na one thousand pesos. twenty-two hours pala kayo mag-i-stay dito at siguro naman solve ka na nun. <laughs> At yung check-in time nyo pala dito is mag-i-start ng two P M tapos mag-out kayo ng twelve P M kinabukasan. At syempre guys, eighteen pataas pala yung pwedeng pumasok dito. Pag minor de edad, X ka na. <laughs> At kung may dala nga kayong kotse at motor, pwedeng pwede dito kasi may parkingan sila.
Kadena ng pagmamahal. Tatali mo dito. Kunyari matangkad. Kunyari matangkad yung jowa mo, adjust mo lang sa pinakataas. Tapos yan, igapos mo dito pare, oh. Igapos mo ng ganyan, oh. Tingnan mo, iga, di ba igagapos mo, nakaganyan. Nakagapos ng ganyan. Tapos sasayo, chip body, chip body. <laughs> Tapos dito guys, may mga costume dito, accessories. Ito, kung alam nyo to kung paano to, basta linalagay ito sa bibig, ganyan, oh, para hindi makapagsalita. Tapos ito, mas, ano, mask pare, oh, para walang makita. Tapos ito, ito, pamalo, yung ganun-ganun, no. Ito mo, pang, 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 pang. Tapos ito, maskara. Siyempre, pag mga ganyan, di ba? Tapos sexy. Mga ganun-ganun, no. Diba? Uy. Tapos ito, tingnan naman natin tong iba. Ito ka din, ano rin to, gapos, panggapos rin to eh. Tapos ito, may maskara pa. Pag gusto mong pusa, medyo pusa, di ba? Para wild. Tapos meron rin dito, ito yung maangas, pre. Ito yung mga napapanood ko sa ano eh. So, Fifty Shades, yung ginagawa. Pang! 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 <laughs> Tapos ito pa. The best to, pre. Ginaganyan. Hindi kunyari nakatali sa leeg. Ito, nakatali sa leeg. Tapos ginaganyan, hinihila-hila. Woo! Para kung ano dito. Men, pang malakasan. Ito pa maganda dito, guys. Pwede kayo mag-costume. Libre lang to. Pwede nyo magamit. Ito, Sailor Moon. Tapos ito. Tapos ito, pang Chinese. Ito pa. Ay, ito maangas, oh. Tignan mo. Diba? Solid. Pare, napakaangas dito, pre. Napakaganda dito. Talagang mag-enjoy kayo dito sa February fourteen. Tapos ito pa. Ito mo, pre.
Uy! Tapos nakatali, pinosas, nakaposas, di ba? Nakaposas. Pang! Pang, nakaposas, tapos gaganon, no? Ey! Mga ganun-ganun, ey, ey! <laughs> Tapos dito, guys, ito yung ano, pang malakasang upuan. Ito yung mga ano niya, pwedeng gawin. I-blurred na lang natin kasi medyo bawal sa mga bata yan. Yan. Siyempre, pag dito, may mga posisyon na ano, nakaya. Upo ka lang, di ba? Nakaupo kang ganyan. Di ba? Nakaupo, tapos nakaganyan, di ba? Eh, tapos meron pang iba pa. Meron nakaganto, pare. Nakaganyan. Swimming kasi ito eh. Pang swimming. Tingnan mo, di ba? Diyan ka mag- diyan ka mag-aaral mag-swimming. Kaya okay, pare, di ba? At ayun na nga guys, no, kung may dala kayong lulutuin, meron sila ditong lutuan. Libreng-libre nyo magagamit. At may baso na rin. Meron mangkok, tapos may plato, uh, kutsara, tinidor, tapos may kutsilyo. Tapos eto nga guys, may ref rin sila dito. Tapos dito guys, yung C R nila, napakalinis. Tignan nyo naman. Napaka-solid guys. Kaso medyo pangit dyan mag ano eh, gumawa ng eksena. Kaya dito dapat sa labas lang. Eto nga guys, tignan nyo yung kama nila dito pang malakasan. Tapos libre pa tong wine sa mga magbubuks February. Libre yung wine dito, kaya napaka-solid. Ito. Pare, nakakadena, no? Tapos nakadena dito. Ay, grabe talaga, pre. Napaka-solid. Men, kung gusto nyo mag-enjoy ngayong February fourteen at gusto nyo mapagod, dito, pumunta kayo dito. Napaka-solid. At eto nga guys, no, meron din sila dito T V. Pwede kayong manood. Tapos may PlayStation rin dito guys. Oh, ayan oh. Pwede kayong maglaro guys habang nilalaro mo siya. Ay! Tapos ito may mga games din. May mga couple games yan. Bahala na kayo. Tapos ito nga guys, meron siya ditong ano, menu. Pag gusto mo kumain, pwede kang umorder sa kanila. Pwedeng rice meal, a la carte, uh, ulam specialist. Tapos may drinks din. Kaya dito, punta na. Eto nga guys, oh, may nakita akong laruan dito, pero ba't nagbabibrate? Para saan kaya to?